Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Sa mga nagdaang linggo ay umugong ang mga balita tungkol sa umano'y proteksyon na ibinibigay ng mag-asawang Discaya kay Senador Christopher Bong Go. Ayon sa mga rumors na lumaganap sa ilang political circles, tila pinili ng Discaya couple na huwag makipagtulungan sa investigasyon ng I C I dahil daw sa kanilang pagkakaugnay sa senador. Ayon sa mga ulat, ang tinutukoy na proteksyon ay ang umano'y pagtatago o hindi pagsisiwalat ng ilang impormasyon na maaaring magdawit kay Bong Go sa mga proyekto ng flood control program na iniimbestigahan ng I C I. Ang mag-asawang Discaya na dati raw ay kontratista o tagapamagitan sa ilang proyekto ng D P W H ay sinasabing may hawak ng mga dokumentong makakapagpatunay ng anomalya sa mga kontrata. Ngunit imbes na isumite ito sa mga investigador ay napabalita na pinili nilang manahimik, bagay na nagdulot ng espekulasyon na sila ay nagpoprotekta sa senador. Imbes na isumite ito sa mga investigador ay napabalita na pinili nilang manahimik. Nagkaroon ng samot-saring espekulasyon kung bakit nila ginagawa ito. Una, utang na loob at dating koneksyon. Ayon sa mga nagmamasid sa politika, matagal nang konektado ang Discaya couple sa ilang proyekto noong Administrasyong Duterte kung saan malapit na kaalyado si Bong Go. Maaaring may personal o pampolitikang utang na loob ang mag-asawa sa senador. Pangalawa, takot sa posibleng ganti. Ilan naman ang naniniwalang takot ang Discayas na magsiwalat dahil maaaring magdulot ito ng panganib o pagkawala ng proteksyon sa kanilang negosyo at pamilya. Pangatlo, pangangalaga sa sariling interes. May hinala ring bahagi ng proteksyon ay upang mapanatili ang kanilang sariling kaligtasan sa mga kasong maaaring isampa laban sa kanila. Sa madaling sabi, kapag bumagsak si Bong Go ay maaari rin silang madamay.
Kung sasabihin natin kung ano ang ang assessment ko personally sa nakita ko kay Curlee Discaya, hustler siya talaga, hustler.
Oh.
Well, ay sinabi ko na kagabi, it looks like Senator Bong Go is being protected for a conflict of interest.
Oh.
But ayaw niyang magsalita. Pero andun pa rin naman yun, hindi naman mawawala yun.
Oh.
Hindi naman mawawala yung conflict of interest whether magsalita sila o hindi.
Libo ang kontrata nila from twenty sixteen. Ang kontrata nila, libo-libo yan. Senator Bong Go. Well, well, you know, paulit-ulit sinasabi ng Pangulo na kahit sino yan, kahit sino yan, at kahit previous administration, administration niya, wala siyang sisinuhin, wala siyang sasantuhin. Lahat kailangan managot dito.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon, pero ayon sa mga ulat ng ilang whistleblowers ay may mga kontratang pinunduhan para sa flood control project sa Mindanao at Visayas na umano'y inendorso ng mga taong malapit sa senador. Ang mga proyektong ito ay sinasabing overpriced o ghost projects. May mga ulat din na ang ilang kontrata ay napunta sa mga kumpanyang konektado sa mga tauhan o dating kaalyado ni Bong Go na ngayon tinitingnan bilang bahagi ng mas malawak na corruption network sa flood control program. Maraming mamamayan at ilang mambabatas ang nananawagan ng masusing investigasyon, lalo na't kung totoo ang mga paratang na may pagtatangkang itago ang ebidensya. May ilan namang naniniwala na bahagi lamang ito ng political demolition laban kay Bong Go at sa mga dating kaalyado ng dating administrasyon. Kung tuluyang hindi makipagtulungan ng mag-asawang Discaya sa I C I, ay inaasahang tataas ang tensyon at maaaring maharap sila sa kasong obstruction of justice. Samantala, patuloy ang panawagan ng publiko na buksan ng mga dokumento at ipaliwanag ng senador ang kanyang tunay na papel sa mga proyektong flood control upang linawin ang mga akusasyon. Kung totoo man na may malaking posibilidad na nakikita ang pamahalaan sa sinasabi nilang partisipasyon ng mga pamilya man o kakilala ni Senador Bong Go kaugnay sa mga napasok na konstruksyon sa proyekto ng gobyerno noon, ay dapat lang naman talaga na maimbestigahan ito. Pero ang dapat na unahin sa ngayon ay ang busisiin ng mabuti kung sino-sino ang mga politikong gumamit sa mga taga-D P W H at mga kontratista kagaya ng mga Discayas para makubra ang bilyon-bilyong pera. Kailangang mahanap at maiharap sa investigasyon si Zaldy Co na siyang itinuturong pinakaulo at utak talaga sa nangyaring nakawang ito. Ikaw, naniniwala ka bang nakinabang si Bong Go o mga kaibigan o mga pamilya nito sa nooy mga proyekto ng gobyerno? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.